Kadalasan sa laban, kapag inuuna ang yabang, ay madalas nauuwi ito sa isang masaklap na pagkatalo. Lalo na kung sa Pinoy mo ito gagawin. Sabi nga nila, never underestimate the power of Filipino fighter. Sa ating kasalukuyang panahon, maliban sa ating pambansang kamao Manny Pacquiao, ay isa si Floyd Mayweather Junior ang isa sa mga itinuturing na greatest of all time sa larangan ng boxing. Limampung panalo, nagretiro ng hindi man lamang nakakatikim ng pagkatalo. May malahalimaw na skill pagdating sa depensa. Kaya naman kahit sinong makalaban niya ay hirap kapag siya ang kaharap. Subalit alam niyo po ba na mayroong isang boxer noon ang dumayo sa bansa natin na sinasabing mas higit na magaling at mas mahusay pa raw sa galawan ni Floyd Mayweather Junior Kung sino siya, ito ay walang iba kundi ang undefeated at pambato ng Barbados Island at Noy W B C Caribbean Federation Champion na si Miguel Antoine. Taong twenty twelve na makasagupa nito ang kababayan nating si Jason Pagara para paglabanan ang W B O International Junior Welterweight title na noong mga panahon na yan ay hawak nga ng ating Pinoy na bida. Naganap ang kanilang sagupaan sa Mall of Asia, Pasay City. Noong mga panahong ito ay may malinis na record itong si Miguel Antoine na seventeen wins, nine knockouts at wala nga pong bahid ng pagkatalo. Samantalang itong si Pagara naman ay may record namang twenty-nine wins, eighteen knockouts at dalawang talo. Bago maganap ang kanilang sagupaan ay kumpiyansa itong dayuhang undefeated na madali niya lang daw matatalo ang Pinoy champion. Sa katunayan, hindi pa nga nag-uumpisa ang kanilang laban ay pinaplano na ng kampo nito na pagkatapos daw tapusin si Pagara ay isusunod daw nila ang ating eighth Division World Champion, ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. At sinabi din nito na hindi pa raw nakakasagupa si Pagara ng dekalibreng boksingero na katulad niya. Kaya naman tansya niya ay malabong umabot ng twelve rounds ang kanilang laban. Dagdag pa nito ay kuhang-kuha daw niya ang galawan ni Mayweather. Ngunit ang kaibahan lang daw nila ay mas mabilis at di hamak na mas malakas ang mga suntok niya kaysa kay Mayweather. Easy fight lang daw si Pagara. Ngunit sa mismong laban, unang round pa lang ay tila naging alarm clock ang mga kamao nitong si Pagara dahil sa lakas ng mga patama na gumising sa malalim na panaginip nitong Barbados fighter. Halos isang minuto pa lang ang nakakalipas na sumapol ang isang left hook sa may bandang temple ng ulo ng dayong undefeated.
With eighteen K Os. Oh.
Oh, good left. He hurt him. He hurt him. He hurt him with that left.
Sa lakas ng tama sumapol dito ay tila natauhan nitong si Miguel Antoine na iba pala talaga ang Pinoy fighter kapag mismong kaharap mo na sa ibabaw ng ring.
Seryosohan talaga to.
Dalawa.
Solid. Earlier in the locker, so he was uh, speaking to their psychologist na talks to them para just calm.
That was a good straight for ano, Antoine.
Barbados, and they play cricket, but he, he looks like a fairly decent boxer.
He is a very decent boxer. Makikita mo marunong siya mag-counter eh.
Oo.
Yeah, look at that muscle, muscle tone.
They're very evenly, no? They're very evenly. Yung style nila eh. Marunong mag-counter. They're not too overly fast.
Halos tatlumpung segundo bago matapos ang round one ay dito na sumapol ang malahalimaw na kanang suntok ni Pagara sa mukha nitong dayong undefeated.
Philippines in red. Barbados naka-blue. The crowd is liking this fight.
Oh,
Oh, down!
High down. Funny with the left.
Knockdown para kay Pagara from the Philippines.
I guess he's not better than Pacquiao or Mayweather, no?
Kinakailangan. Oh, it's it!
Wala na eh.
It's over.
First round! Oh, wow. So, madaling, I thought it was gonna be closer than that.
Alam mo na, sabi, sabi niya, he wants to challenge Pacquiao, and sinabi niya, he's better than Mayweather.
I think I <laughs> was gonna fight Pacquiao.
Oh, the weather was something wrong.
Sa sobrang lakas ng tumama suntok ay nahilo ito ng husto at hindi na nagawa pang lumaban pa. At dahil nga dito ay tuluyan na ngang nagising itong sinasabi nilang the next Mayweather Junior sa kanyang mahimbing na pagkakatulog, at ang pinapangarap niyang mega showdown sa ating pambansang kamao ay tila naglaho na parang bula. Ang inaakala niyang isang pusa lamang na Pinoy fighter ay isa palang mabangis na leon pagdating sa ibabaw ng ring. At dahil nga po sa sobrang kayabangan ay nauwi sa isang masaklap na kahihiyan ang sinapit nitong si Miguel Antoine. Kaya naman matapos matalo dito kay Pagara ay tila inalat na ang boxing career nitong si Antoine. Nagkaroon pa ito ng tatlong sunod-sunod na laban na lahat ay puro talo. Kaya naman tuluyan na itong nagretiro sa boxing. eleven wins, five knockouts at wala nga pong talo. Ito po ang kartada ng twenty-two years old junior welterweight prospect na si Omar Juarez. Hindi nga po basta-basta itong si Juarez. May malakidlat na mga kamay at may magandang head movement at talaga namang masasabi mong may kisig nga ang boksingerong ito.
Can't move left and they can't go right. So you
June twenty-seven, twenty twenty-one ay itinapat naman ito sa isa nating kababayan na si Al Rivera, ang tinaguriang The Machine Gun. At pagdating nga po ng mismong laban ay agresibo agad ang mga banat itong undefeated. Sa suntok na kanyang mga binibitawan ay tila ba gusto nang tapusin agad ang laban.
Off the right hand from Juarez. Right here is
Pero siyempre, hindi naman basta-basta magpapadaig ang ating bida na nakakapagpatama rin ng malalakas na suntok. At sa pag-usad nga po ng bakbakan ng dalawa, ay talaga namang makikita mong napakainit ang palitan ng mga suntok ng dalawang fighter. Maririnig ang lagapak ng mga suntok nitong si Juarez sa tuwing tumatama sa matigas na muka at katawan ng ating kababayan. At sa lakas nga po ng mga suntok na binibitawan nitong si Juarez, ay makikita mong gusto na talagang tapusin nito ang Pinoy. Subalit dito ka rin naman talaga hahanga sa ating Pinoy na bida, na bagamat tinatamaan ng malalakas na suntok ay nakatayo pa rin ito at buong pusong lumalaban. Subalit pagdating nga po ng round nine ay bumagsak itong si Juarez sa kauna-unahang pagkakataon nang salubungin nito ang isang right hook ng Pinoy. Hindi naman gaanong nasaktan itong si Juarez at nakapagpatuloy pa rin naman sa bakbakan. At sa naging laban ay nauwi sa scorecard ang kanilang bakbakan at nakuha nga po ng Pinoy ang panalo by a majority decision. Christian Gonzalez, ang isa sa mga ipinagmamalaking prospect noon ng Golden Boy Promotion. Umugong ang pangalan nito noon dahil sa kanyang sunod-sunod na impresibong knockout win. Kaya naman bilang pampataba raw sa kanyang kartada, taong twenty seventeen ay itinapat naman ito sa isang Pinoy na si Romero Duno. Lyamadong lyamado nga po pagdating sa pustahan ang makakatapat ng ating bida, sapagkat noong mga panahon na ito ay hindi pa kilala ang ating kababayan at ito ang kanyang unang pagkakataon na mapalaban sa Amerika. Sa magaganap na laban, si Gonzalez ay may impresibong record na sixteen wins, fourteen knockouts at wala nga pong talo. Habang ang ating Pinoy na bida ay may record naman thirteen wins, eleven knockouts at may isang talo. Bago ang laban ay marami nga pong nag-aakala na magiging isang madaling laban lang ito para sa undefeated na Meksikano. Subalit ang hindi nila alam ay may pamatay na kanan ng Pinoy. At pagdating nga po ng mismong laban ay naging agresibo agad ang mga banat itong si Gonzalez na pilit idinidikit sa lubid ang ating bida upang makorner at makapagpatama ng solid. Pero siyempre, hindi naman basta-basta magpapadaig ang ating bida kung saan nga ay gumaganti rin ng mga solidong patama na talaga namang iniinda ng kalaban.
Coming out very aggressive. Is cheap.
He's establishing his jab, which I said earlier on, I think is key in any fight. You know, I think his punches are definitely looking stronger and more effective than Duno's punches right now.
This is ruthless Romero Duno. Du- ruthless in the mall in the Philippines.
Ooh.
He will stand there with you.
And you know what the problem is right now? He's standing in.
A lot of people watching this fight.
All over the United States. In Carson, from Tamaulipas, Mexico. He's watching us in Lake Elsinore. Pro debut on the Canelo Chavez card in Las Vegas. If he, you know you're dedicated.
At bago nga po matapos ang first round, ay isang solidong kanang suntok ang sumapol sa mukha nitong si Gonzalez, dahilan para bumagsak ito at mabilangan ng referee.
Because, you know, Duno's, oh, oh,
Oh, and he goes down here in the first.
he's definitely hurt. He's very,
Ruth
Tumayo pa rin naman ito at nagpatuloy sa laban, subalit makikita na hilong-hilo ito sa suntok na tinamo mula sa Pinoy. Maswerte na lang at nakaligtas pa sa unang round dahil saktong naubos na ang oras.
clock. Final seconds of the first round. And he has no idea where he's at.
whoa, big, big first round there, you know, Chimpa.
At sa mga sumunod na round ay makikitang wala pa rin takot na nakikipagsabayan nitong si Gonzalez sa ating kababayan. Agresibo at sugod pa rin siya ng sugod. Kaya naman, isang malutong na right hook ang muli nga pong sumapul sa mukha nitong si Gonzalez na siyang tumapos sa laban.
Not let him unfurl his quick hands from the out round number two as he gathers his legs.
Because Chimpa's just walking forward right again, the same way as he got caught the last time.
Again, gets caught for the second time.
Oh!
An overhand right by Duno, right on the chin. Drops Chimpa Gonzalez. His eyes are glazed. I don't know if they're gonna let him keep going. And it is over.
It's it!
A
At dahil sa minahina niya ang Pinoy, stretcher ang inabot nitong si Gonzalez.
You know, Ryan Scalia uh, tweeted at us here, said that was a different Duno than the one that fought Alexiev in Russia.
Taong twenty fifteen na makasagupa ng ating kababayan at pambato na si Edin Sonsona, ang undefeated knockout artist at isa sa mga top prospect noon sa Super Featherweight Division na si Adrian Diamante Estrella, isang Meksikano, para paglabanan ang bakanteng W B C International Silver Super Featherweight title. Sa sagupang ito ay forty to one betting favorite ang undefeated Mexican fighter, na ang ibig sabihin ay halos lahat ng mga manonood ay inaasahan na magiging madaling laban lang ito para sa Meksikano. Sapagkat sa kartada pa lang nitong twenty-two wins with twenty knockouts at wala ngang talo, ay talaga namang iisipin mong medyo tagilid dito ang dayong Pinoy fighter. Ngunit sa mismong laban, ang inaasahan ng lahat na isang easy fight para sa undefeated Mexican fighter ay mauwi pala sa isang huge upset para sa isang heavy underdog na Pinoy. Hindi umubra ang pagiging knockout artist nitong si Estrella kay Sonsona, kahit ang height at reach advantage nito o ang home court advantage man ay walang naitulong sa kanya sa laban. Dahil nasa kanya man ang halos lahat ng advantage, ay baliwala naman ito kay Sonsona, sapagkat tila alam nitong si Sonsona ang galawan ni Estrella bago pa man mag-umpisa ang laban. Unang round pa lang ay makikita na ang lakas ng Pinoy fighter.
Napabagsak pa nga nito ang Meksikano matapos tamaan ng isang right hook. Ngunit ang hatol ng third man in the ring ay nadulas lang daw itong Meksikanong fighter. Kung ating papansinin, ay halos puro wild power shot ang binabato nitong si Sonsona. Samantalang itong si Estrella naman ay panay lamang ang jab at tila maingat na nag-aabang ng magandang pagkakataon upang makapagpatama ng isang malinis na counterpunch. Bagamat heavy underdog nga itong si Sonsona sa labang iyon, ay pinatunayan naman ito sa lahat na ang ginawa ng kampo ng Meksikano na pag-cherry pick sa Pinoy fighter ay isang napakalaking pagkakamali. Sapagkat ang inaakala nilang easy fight at pataba lamang sa kartada nitong si Estrella ay siya palang magbibigay bangungot at wawasak sa malinis na kartada nitong undefeated Mexican fighter. Halos labing isang segundo pa lamang ang nakakalipas nang mag-umpisa ang ikalawang round ay sumapol ang isang napakalakas na looping right hook sa panga nitong si Estrella. Gulat na gulat at tila hindi makapaniwala ang mga Meksikanong fans ni Estrella at napatayo pa nga ang mga ito sa kanilang mga inuupuan matapos bumagsak ang pambato nila sa ibabaw ng lona. Sinubukan pa naman bumangon itong si Estrella, ngunit sa kasamaang palad ay agad na ring itinigil ng third man in the ring ang laban dahil sa lakas ng tamang sumapol dito. March nineteen ng twenty eleven, nang dumayo sa Pilipinas para sa isang tune-up fight ang nooy eleven zero undefeated Canadian boxer na si Steve Claggett upang labanan ang ating kababayan na taga Davao del Sur na si Romy Jacosalem na noong mga panahon na yan ay may record na ten wins, four knockouts, apat na talo at isang tabla. Ang kanilang laban ay naganap sa Cebu City Waterfront Hotel Casino para sa isang eight round junior welterweight bout. Sa magiging laban ay kumpiyansa nga po ang kampo ng Canadian boxer na gagawin lang nitong pataba sa kartada ang ating Pinoy na bida. Dahil sa maliban sa pagiging undefeated nito ay mayroon din itong mataas na level sa ring experience pagdating sa boxing. Naging sparring mate nito ang nooy former undisputed welterweight champion na si Zab Judah. Napakalaking bagay nga po nito pagdating sa isang baguhang prospect pagdating sa experience at sigurado na marami itong natutunan sa kanilang mga sparring session.
Maliban sa walang talo at experience nitong si Claggett, ay idagdag mo na din ang kahambugan nito sa katawan sapagkat sa kanilang weigh-in bago ang kanilang mismong laban, kahit na dayo sa ating bansa, ay walang alinlangan itong dinarag-darag ang ating Pinoy na bida sa harap ng mga kababayan nating Pinoy. At marami itong pinagsasabing trash talk sa kanilang face-off, literal na in your face.
Is that your best? You will never win. You weak, pathetic fool! Prepare to die. You are nothing! You are pathetic!
Pagdating sa laban, early rounds pa lang, ay kita na agad ang kalamangan ng Canadian boxer pagdating sa palitan ng mga suntok. Aggressive in fighting style ang laro nitong si Claggett, habang ang ating Pinoy na bida naman ay tila tinatantya ang mga suntok ng kalaban. At pagsapit ng ikatlong round ay dito na nagawang ipamalas ng tinaguriang The Dragon ang bangis ng kanyang kamao matapos itong pabagsakin ng Pinoy ng dalawang beses. Sa unang knockdown ay isang malutong na left hook sa bodega ang tumama dito. At ilang sandali lang ang lumipas, sa ikalawang pagkakataon, muli ay isa na naman left hook ang kumonekta sa katawan ng Pinoy fighter. At sa lakas ng tamang inabot ng Pinoy ay makikitang halos mapahalik na ito sa ring dahil sa sobrang sakit. Pero dito ka naman talaga bibilib sa puso nito si Jacosalem pagdating sa laban. Dugong Pinoy. Dahil imbis na sumuko ay bumangon ito at patuloy na sinabayan ang lakas ng dayong undefeated. Sa later rounds ay dito na nakabawi ang ating bida. Kung mapapansin nyo ay nagbago ng estilo ang ating si Jaco dahil imbis na makipagsabayan ng suntok sa Canadian ay gumamit ito ng distansya. Nag-in and out boxer type ang galawan nitong si Jaco na naging super effective sa laban. Dahil dito ay unti-unti nang nasira ang laro nitong Canadian boxer at pumabor na ang pace ng laban sa ating Pinoy na bida.
At pagdating ng round eight ay mas tumindi pa ang mga palitan ng mga suntok ng dalawang fighter. Subalit sa mga huling minuto ng round ay mas nanaig pa rin ang lakas ng ating kababayan, sapagkat hindi na nito pinaporma ang maangas na si Claggett. Nabugbog na ito ng husto, kaya naman itinigil na ng third man in the ring ang laban. At dahil dito ay naka-score na isang upset itong si Romy Jacosalem kontra sa dayong undefeated. Panalo ito via technical knockout sa round eight. March ng two thousand twenty-two ay isa na namang undefeated prospect mula sa Argentina ang nakatapat ng ating kababayan, ang bata ni Maidana na marami ang nagsasabing susunod raw na boxing superstar ng Argentina na si Mauro Gauto, kung saan ay naipares nga po ito sa isa nating kababayan, ang pride ng Agusan del Sur na si Miel Fajardo. Sa magiging laban, si Gauto ay may impresibong record na seventeen wins, twelve knockouts at wala nga pong talo. Ibang klase nga po ang boxer na ito dahil ito lang naman ay pangwalo sa ranking ng The Ring sa mini flyweight. Pero nang maglaban na ang dalawang boksingero sa ibabaw ng ring ay tila ba naging isang mahinang nilalang ang kalaban ng ating bida. Bugbog sarado nga po ang sinasabing susunod na boxing superstar ng Argentina. At wala nga pong kapalag-palag na ginulpi ng Pinoy ang pinagmamalaking bata ni Maidana.
About the throw, and as he does it, perhaps.
And it'll be very surprising if, if he doesn't get the win. Big left hand again there. Hit by left hand, but he's trading here, which could be a problem. Good upper body movement from him. He shifts another left hand.
Oh, it's a knockdown.
Big left hand again there. He touches down with the glove. It was a knockdown. The referee didn't give it a second.
Oh.
He's given him extra time there. He missed the knockdown. There was a touchdown with the glove, which he missed. And then he was put down. Fajardo just looking for that left hook every single in round two.
Oh, good shot. Oh.
Another big left hand, and he's taken those two somehow. He's, but I think he's done here, and it's only a matter of time, isn't it?
Yeah, oh, he's done. That's it.
Big left hand again there.
That's it.
The referee jumps in, and that's a good decision from the referee, who missed.
I'm gonna do the same. I'm gonna go for knockout. I'm gonna punish my opponent. I just hope nothing bad gonna happen. He gonna walk out by his legs from ring, but I'm gonna gonna destroy and gonna smash him.
Yan ang mismong sinabi ng undefeated I B F title holder noon ng tinaguriang The Raging Bull na si Vic Darchinyan sa ating pambato noon na si Nonito Donaire bago maganap ang kanilang laban noong July seven, two thousand seven. Sa tono ng mga sinasabi nitong pambato ng Armenia ay matutulad lang daw ang ating bida sa ginawa nito sa kanyang kuya na si Glenn Donaire. October seven ng two thousand six ay naglaban nga po itong si Vic Darchinyan at ang kuya ng ating bida na si Glenn Donaire, na kung saan ay natalo nga po itong si Glenn Donaire matapos itong sumuko sa round six. Ito nga po ay dahil sa nabasag nga po ang panga nito sa kanilang naging laban matapos aksidenteng tamaan ng siko sa round three ni Darchinyan.
He shakes it afterwards, landing those good straight left hands, and that one came back and nailed
At lalo pang lumala ng tamaan ng right straight sa round six.
face. There may have been a accidental clash of heads that created the jaw dislocation or the injury. And Tony Weeks said it was injury.
Samantala, halos isang taon lang ang lumipas ay nabigyan nga po ang ating bida upang sumabak para sa isang world title fights. At ito nga po ay para harapin ang dumurog sa kanyang kuya, ang pambato ng Armenia na si Vic Darchinyan. Sa labang ito ay hangad din nga po ni Nonito na maipaghiganti ang pagkatalo ng kanyang kuya sa kamay nitong hambog na Armenian fighter. Kaya mula super flyweight ay bumaba nga po ng timbang ang ating bida sa flyweight para lang makalaban nitong si Darchinyan. Noong mga panahong ito ay taglay nga po ng Armenian fighter ang malinis na record na twenty-eight wins, twenty-two knockouts at wala nga pong talo. Habang ang ating bida naman ay may seventeen wins, ten knockouts at isang talo. Masasabi nga po natin na hindi nga po basta-basta ang makakatapat ng ating bida. Halimaw nga po ito kumbaga. Samantalang ang ating kababayan noon ay hindi pa nga po masyadong kilala at upcoming prospect pa lang noong mga panahon na yon. Kaya naman nga po sa magaganap na laban ay super heavy underdog ang ating bida. Subalit pagdating nga po ng mismong laban ay tila kabaliktaran na nangyari, sapagkat itong ibinibidang si Darchinyan ay nagmukhang mahinang nilalang sa harap ng ating kababayan. Unang round pa lang ay makailang beses nang kumonekta ang counter left hook ni Donaire sa mukha ni The Raging Bull.
A nice left, counter left hook by Donaire. The trick for Donaire was to counter well as Darchinyan came in, and for the most part he has...
At ilang segundo pa bago matapos ang round three ay muli nga pong sumapol ang kaliwa ng Pinoy fighter at bahagyang nahilo itong si Darchinyan.
Oh, there's a good left hand that staggered Darchinyan. Remember, he's never been hurt nor dropped in his career. Donaire sensing the moment. Darchinyan battles back. Donaire marching forward. Pacing is another
Hard left hand to the chin by Donaire.
Ironic that a left hook has been the big weapon.
Maswerte na lang din itong si Darchinyan at naubusan na ng oras kaya nakaligtas pa.
Nonito Donaire, a rocky scenario.
Kung sa mga previous round ay hindi tumatama ng malinis ang pamatay na left hook ni Donaire, dito sa round five ay napuruhan na ng husto ang ibinibidang boxer ng Armenia matapos sumapol ang signature counter left hook ng ating bida sa mukha nito si Darchinyan.
There's the jab by Nonito Donaire.
Finish him!
That working well. Oh,
Oh, look out! Darchinyan down for the first time. Struggling to get to his feet. In terrible shape. It's all over. It's all over. Nonito Donaire has pulled off the monstrous upset in emphatic fashion.
Fatality.
Sa lakas nga po ng tamang sumapol, bagamat nakatayo pa itong si Darchinyan, ay makikitang wasak na talaga ito at hindi na kaya pang magpatuloy pa. At dahil dito, ay tagumpay nga po ang ating bida na maipaghiganti ang kanyang kuya sa kamay ng hambog na si Darchinyan. At naagaw pa nito ang I B F Flyweight title. At ang pinakamatindi nga po dito, dahil sa ganda ng knockout win nito, ay itinanghal ito bilang two thousand seven Knockout of the Year at Upset of the Year ng The Ring Magazine.